So yun, makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. So yun, update natin yung ginagawa nilang restaurant dito sa senior, kasi dito sa bahay ni Kabelly. So may ginawa ko maghapon, di ako nakapagtrabaho. So, tara, let's go. Pinapipinturan natin doon, naiwan. Na isang araw pa lang naman ako doon. So bukas abangan nyo, may event tayo sa Angeles, Pampanga. Kasi update ko lang yung natapos nila dito sa pinapagawang bahay ni, ay, restaurant ni Kabelly. Yan! Volta! Tara, sama mo.
Sige.
Magpa-vlog tayo.
Saan?
Yun, sama natin si Rice. Tapos punta tayo doon sa bahay. Tingnan natin, silipan natin yung bahay natin.
Opo.
Huwag yata ako na. Saan ito yung natapos nila kay Marlon? Binuksan nila yun doon.
Wala ko na, boy.
Tapos to, nasarado na rin. Pinapasarado ni Tito to.
Nakita na, boy.
So yun. Ito, sarado na rin to. Tapos ito yung iyawan. Doon sa farm.
Yung si Bella. Ay, anak ko. Dali mo.
Ayan, yun pala Marlon. Ah, sarado yan pala. So yung mga kabeli, ito yung ano na, sarado. Tapos yung doon sa kabilang kwarto, i-open yata yun. Dahil paggamit ni tatay dito. So ito, i-open yata to. Ito, bubuksan to lang boy.
Sabi mo po, matatawaran ko kayo.
Tapos ito yung pinupuntaran natin. So yun, in-stop ko muna kasi may ginawa, kahapon linggo, wala pa ng trabaho. So magpahinga kami. Tapos ngayon, nakasikaso ko lang po yung gagamitin namin sa event dun. So hindi ako magtrabaho. Siguro pagtapos na lang ng event, tsaka kami magpipintura dito. Yayain ko yung mga team kabelly. So yun. Ito muna. Oh, yun yung ano. Ayan, mamasilya pa yan tapos lilihan na lang. O, yun yan.
Yan po, hindi mo na pipinturan pa rin po.
Kasi ito yung lulod. Abo, sarado. Ano na rin. Nakatap na rin dito.
So yun, ito mo yung update muna sa pinapagawang restaurant ni Kabelly. So yun. Tapos punta tayo sa bahay, silipan natin yung magbubukas tayo ng ilaw doon. Saan si Adam?
Sa farm.
Pumunta sa farm.
Ba't ang nene yung manok?
So yun, si Adam nasa farm. Pinuntahan yung mga alaga doon, pinapakain ni Adam yun. Tapos nagbubukas ng ilaw sa farm. So yun na yung muna itong update muna dito sa ano, kay Kabelly. Ito sa restaurant ni Kabelly. Shay! Ay, nakasarado na po. Kakalsadahin na lang yan. Tapos ito sinarado. Farm. Guys, ang gamit dito eh. Para bukas alis na lang kami. So yun yung ano, event namin sa Angeles, Pampanga. Wala.
Ang kay kayo, kay?
Wala. Siguro makapagpintura lang tayo doon pagtapos ng event. Mga kaigan. So hindi tayo nakapagtrabaho ngayon. Tapos kahapon linggo. Tapos bukas hindi rin tayo makapagtrabaho dahil nga may event tayo. June 17. No? Tayo.
Umori ini. Umori.
Go. Dili pa na. Si mga kaigan, ito yung farm ni Kabelly. So malinis. Linis kami dito. Para sa mga gagamitin. Tingnan ba ito? Tinggo. So si Adam tsaka si Bori lang yung naglilinis dito. So naabutan natin. Para matulungan natin sila. So wala si Boss Anton.
Oh, meow, meow, meow.
Singgo.
Meow, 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 meow. Meow, Wah! Bulo. Sinira yung bulo.
War, nilinis mo na.
Linis ko, marumi po yung sasakyan natin, kaya para bukas, nakukondisyon po yung sasakyan natin.
Yeah, para bukas.
Malinis.
Oo.
Medyo marumi na eh.
Yan, malinis na. May laman na sa loob yan?
Wala pa. Hinugasan mo na yun.
Hinugasan mo na, no? Kakarga tayo ng gamit para bukas nga yung event natin sa Angeles. <coughs> Sama ka yan sa event? Hindi ka pwede.
Hindi po, hindi ko kasama eh.
Na. Nandun tatay mo. Na. So mga kaigan, gaano muna tayo ng gamit. Kakarga tayo ng gamit. So yung malinis yung ano, farm. Pagwalis-walis na rin tatay ko kaninang umaga. Tapos binubuksan na rin yung mga ilaw pagdating ng hapon. Tapos pagdating ng umaga, pinapatay na lang.
Tara ka?
Malambot na tayo. So mga kaigan, ipon lang ni Adam, tapos kakarga namin sa L3. Ayos yan.
Opo.
Mga kaigan. Yan, iniipon na muna yung gamit natin dito bago natin sasakay. Pag nakompleto na yung kailangan nila dito, saka natin sasakay para po. Samahan mo magpintura bukas pag wala tayong trabaho, no? Sabi ng ninong mo.
Oo, bukas. Wala akong gagawin bukas.
Mag-event nga tayo bukas.
Ah, may event tayo bukas.
Sa pangalawang bukas.
Ah, sige, opo, ayos.
Meron ng primer doon, tsaka ano.
Oo, pwede ko.
Oo, oo. Tingnan natin.
So yung mga kaigan, nakapagkarga na tayo. So yun, maayos na. Tapos, nilinis na rin yung sasakyan. So malinis na rin itong sasakyan. So bukas, alis na tayo. So yun, ayan, malinis na yan. Inabutan ko si Adam tsaka si Mori, pinapunasan. So yun, ayos na. Nakapagkarga na tayo. So mga kaigan, diretso na tayo sa bahay naman. Magbubukas muna tayo ng ilaw doon sa bahay. Update ko ito sa pinapagawa natin bahay. Tara yan, punta tayo doon sa bahay.
Sige.
So mga kaigan, punta muna tayo doon sa bahay. Ayos. Umuulan-ulan yan. Kasi mukhang yung sa bahay, tinatagas na tayo sa likod. So yung lulutuin namin bukas, konti lang yung tatlong putahe. Pero tag 4 kilos po. So, bukas abangan nyo sa Angeles, Pampanga. Kami-kami lang muna.
Kaya Pampanga City, Poy?
Na?
Pampanga?
Oo.
Okay, angat! Primera! Sige. So mga guys, punta tayo sa bahay. Up!
Up down.
Okay. <laughs> Siya, Brian! <laughs> Kaso may war, dumuga kayo na ba kayo? <laughs> So mga kaigan, iwan natin sila dito. So okay na. Mag-uwi na mga yan. Sasarado lang yung gate. Mag-uwi na yan. Tapos bukas ng umaga, magkita-kita kami. So ako maaga ako. Kailangan 6 nasa palengke na ako or 5. So punta man tayo sa bahay. Bubukas tayo. Kasi gabi-gabi nagbubukas ako ng ilaw doon. Para hindi naman nakakaano yung bahay doon.
Boy, boy, may kakay ko, may nasa kanito. Sakay.
So yung mga kaigan, punta lang tayo doon sa bahay. Wah! So, mga kaigan, punta lang tayo sa bahay. Ano talaga?
Pagkinta pa, boy. Sige. Tatlo pa.
So mga kaibigan, nandito na tayo sa bahay. Ayun na. Pasok lang tayo dito sa garahe. So mga kaibigan, naharang ko to kasi may payasong pumapasok. Yung ginagawa ko, inaharang ko to. Pinuli. Tapos pagpapasok, iyan na lang. Tatabi-tabi. Yan. Para tayo makapasok. Bukas tayo ng ilaw. Dito, yung isa dito. Kahit isa lang, at least maliwanag yung bahay natin paggabi, pagdating ng gabi. Kaya ito na yung hagdanan natin. So, hindi ko na gano'n naharapan. Ito, tinakpan ko na muna. Papasok yung tubig sa baba. So, ito yung isang switch, di pa nailagay.
Huwag ka matang bago yun, uy.
Ay, ayun, madali na lang umakyat dahil nga sa hagdanan. No, so maganda yung hagdanan natin ngayon. Hindi na tayo hirapan umakyat. Ayun. So ito na, wala pa rin pinagbago. Pero pwedeng pwede na to. Ito yung pintura ni Grace, tsaka yung pintura ko. Dahil nga napupuno siya ng kalawang. So yun, may mga napintura. Na primer na yan. Ito pag ano, pa-primer ko na rin to. Pero kailangan pa kasi masilyan to mga to ng body filler. So mamasilyan ko ng body filler yan. So yung pag umaga, nagwawalis-walis rin kami dito para yung mga alikabok na babawasan. Ayan. So yung time check tayo, alas 4 na po ng hapon. So ganito po yung hapon dito. Yung bundok, doon tanawin. Bukid. So yung bahay ni More, yan. Dalawang kwarto. Maluwag. Ito, saglit lang ito mga to. Ito na pinturahan. CR natin. Mampag. CR medyo madilim pa. Pero nakaplatada na yan. Bibiyak-biyak.
No. Kian! Kelly ka! Narang ko rin to. Pero safe na yung mga bata dito kahit magagyat panawag na yung bata dito, okay na po to. Hindi na sila, wala na sila mahulog dahil nakaarma dito. Ay, design natin sa ano, sa grills, nakapintura.
Jepoy. Jepoy.
Haba ng grills natin to.
Bulagit ng butik eh. Hoy, hoy, hoy. Bakit ang butik na butot? Hoy.
Dito marami pang bahay dyan.
Alugo na kulay po. Alugo na ang susuluyo.
So yung mga kaibigan, na yun muna yung update natin, tsaka yung sa restaurant. So yun. Ayun yung ginagawa nila doon, yung natapos.
Eh, makalikot mo.
So hindi ako nakapagpintura nga ngayon dahil may ginawa ko. So yan sila Adam. Okay na rin yung gamit nila doon, yung pinaano ko yung mga gamit. So yun dito, hanggang dito na lang magtatapos yung ating vlog. So yun, hanggang dito na lang magtatapos yung ating vlog. Ayos. At least, napag-vlog rin ako. Tapos bukas, sa ano naman, Angeles. Angeles. So yung mga kaibigan, hanggang dito na lang magtatapos yung ating vlog. Yan, maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta at nagmamahal sa Team Kabelly. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po. Thank you, thank you. Ingat po.